Labis ang tuwa na nararamdaman ng T V host comedian na si Vhong Navarro sa inilabas na desisyon ng Taguig Regional Trial Court tungkol sa kaso niya laban kina Cedric Lee at Deniece Cornejo. Guilty ang naging hatol ng korte laban kina Cedric at Deniece pati na rin sa dalawa pang mga kasamahan ngayong Huwebes, May two. Iniutos rin ng korte na arestuhin na ang mga akusado para sa parusang reclusion perpetua o hanggang forty years na pagkakakulong at bukod pa rito, kanselado na rin ang kanilang bail bond. Ngunit maaari pa rin naman nilang iapela ang naging desisyon ng korte. Nagbigay rin ng pahayag si Vhong sa episode ngayon ng kanilang noontime program na It's Showtime tungkol sa naging desisyon ng korte. Aniya, masaya siya dahil matagal na niyang inaantay na makamit ang hustisyang ito. Gusto ko munang kunin itong pagkakataon na ito para magpasalamat, of course, maraming maraming salamat, Lord, dahil lagi ka nakagabay sa akin. Sa raming pinagdaanan ko sa buhay, nandyan ka, ikaw naging sentro ko, at napakatotoo mo, kaya maraming maraming salamat, saad ni Vhong. Nagpasalamat rin siya sa Taguig R T C sa desisyon na inilabas nito. And of course, maraming salamat po sa R T C Taguig Branch one five three, kay Judge Bien, at sa lahat po ng staff ng court, sa ibinigay niyo pong justice sa akin, na matagal ko na pong pinagdadasal, salamat po ng marami, sabi pa ni Vhong. Hindi rin niya nakalimutan ang kanyang legal team sa pamumuno naman ni Attorney Alma Malonga. Maging ang kanyang pamilya sa A B S C B N, mga kasamahan sa Street Boys, at pati si Direk Chito Roño ay pinasalamatan niya sa hindi nito pagtalikod sa kanya noong mga panahong matindi ang kanyang pinagdaraanan. Sambit ni Vhong, at maraming salamat po sa A B S C B N, Sir Carlo, Tita Cory, Sir Mark, Sir Gabby, Ma'am Charo, F M G, Direk Lauren, dahil since day one, nandyan po kayo, lagi po kayong nakasuporta sa akin at naniniwala kayo sa akin. At maraming maraming salamat po kay Direk Chito, Street Boys, sa mga kaibigan ko, Wednesday Club, dahil parati kayo nasa tabi ko, hindi niyo po ako iniwan at pinabayaan. Hindi rin nakalimutan ni Vhong ang mga supporters niya na patuloy na naniwala sa kanya. And of course, sa mga naniniwala sa akin, sa aking mga fans, na kung ano yung mga narinig niyong hindi maganda sa akin, e patuloy kayo nandyan, sumusuporta at naniniwala, dagdag ni Vhong. Sa huli ay nagpasalamat siya sa kanyang Showtime family. Sa staff ng Showtime, Showtime family, maraming salamat kasi hinahabaan niyo yung pasensya niyo. Kasi minsan lutang ako, roller coaster pinagdaanan ko, ang hirap explain, pero minsan sabaw ako dito eh. Pero nandyan kayo, kahit yung mga bitaw ko, mga hirit ko, e sablay, papuntang norte, papuntang south.
Hindi ko alam, pero nandyan kayo to support me, dahil alam kong mahal na mahal niyo ako." At sa huli ay nagbigay mensahe siya sa kanyang asawang si Tanya Bautista at sa mga anak nitong sina Bruce at Is. "And of course, sa family ko, kay Is, Bruno at sa dalawa kong nanay, kapatid ko, pamangkin ko, salamat dahil naging matatag kayo kasama ko, salamat sa pagmamahal niyo. And of course, kay Tanya, naku, marami akong pagkukulang sa'yo, pero hindi mo ako iniwan, marami akong kasalanan, pero nandyan ka pa rin, hayaan mong bumawi ako sa'yo, sa abot ng aking makakaya, hanggang sa huling sandali ng buhay ko, mahal na mahal kita, salamat, hanggang dito na lang. Ikaw, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.